Tagal magbagsak.
Uy, Gago ka!
Uy, putang ina mo! Gago, Red! Tang Basag.
Uy, basag.
Putang ina.
Aroy, putang ina mo.
Gago ka.
Dali.
Bakit nahuli
Bagsak nyo ulit. Bagsak nyo ulit. Bagsak nyo. Dahan-dahan na lang. Huwag nyo nang isasagad.
Dito tumama to, dito tumama.
Ayan.
Putang ina, basag.
Ano yun yung sa tabi yan?
Ngunit pati yung cover, oh.
Kaya Pablo yan, basag ata.
Ayan, babagsak nyo ah. Babagsak nyo ah. Ha?
Hindi, tol.
Basag ata yun, sa loob.
Sa ano niya?
May basag, may basag. Bagsak nyo na. Ayan, dahan-dahan.
Alis, alis.
Oh, alis dyan, oh. So, ganito gagawin natin ha. Ibabagsak nyo yung ano, yung case. Tapos magugulat tayong lahat. Ha? Ha, ganyan ha.
Oh, sige, ako na.
Hindi scripted yan pare ha.
Okay.
Paano?
Okay, wait lang. Ha? Wait lang, wait lang. Ganito ang gagawin.
Putang ina. Kunyari magkukwento ka mga.
Ibabagsak tong case. Nagkikwentuhan tayo tapos biglang, ano, biglang ibabagsak niya yung case. Lahat tayo magugulat. Kunwari sige ko yung mag-video. Pang my day lang pare, pang my day.
Hindi, magugulat din ako. Nandito ako na rin ako ba, ganyan.
Ah, sige, sige. Sabi ko, pare, pang my day lang, pang my day.
Huwag mong pwede magmura.
Ah, ako magbibideo ah. Sabi ko, pare, pang my day lang, oh, pang my day. Tapos biglang gumalaw.
Kunwari gaganon-ganon siya.
Oh, ihulog ko ya, ihulog ko ah.
Oo, oh, mo. Okay, ma.
Kap, gaganto pa ako na rin.
Okay, ma.
1, 2, 3.
Hindi ko kaya yan ah.
Okay.
Sige.
Pare, pang my day lang, oh. Kaway-kaway, mga pare.
Eh.
Eh, putang ina, tagal magbagsak.
Uy, uy, ina!
Uy, putang ina mo.
Gago!
Gago ka!
Gago, Red. Tang ina, para kang tulala.
Tangina, gago.
Wala yan, pre.
Pre, gago.
Matibay yan, eh.
Uy, basag.
Basag.
Putang ina.
Aroy, putang ina
Gago ka.
Gago.
mo.
Bakit nahulog yun?
Dali.
Tangina lalim.
Tang ina, natamaan ko ata ng upuan, pre.
Oh. Ay, pucha, sira din. No?
Aroy, tang ina, mga motodik, damage tayo, pare.
Aray.
Pwede.
Pare, isa pa, isa pa.
Dali, pare, tang.
Ayun sa...
Lagabag no, lagabag. Saan?
Hindi, ito baka meron
Ay, may tinamaan din.
Tama, tol. Tama, may tama.
Saan?
Tang ina, may tama.
Tingin, eh, bagsak mo ng dahan-dahan, tignan.
Bullshit.
Ay, tingin ko dito tumama, pare.
Dito tumama,
Oh, yan, butas yan.
Oo, eh, bagsak mo ng dahan-dahan, tignan natin kung saan tumukod.
putang ina.
Hawakan mo, koy.
Uy, basag pati ilaw.
Ah, dito nga, dito.
Ah, dito.
Wala, wala, wala. Malinis dito. Oo. Ito damage, tang ina.
Sarap.
Hindi ko pa nakikita.
Sarap, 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 ha? Ayun, oo.
Ay, putang ina mo.
Basag no.
Gago.
Gago, basag.
Butas.
Sakit sa ulo.
Tang inang yan, oo.
Tang ina, magabagong taon eh.
Ito. Wala na ibang damage. Ito lang mga kamoto dito.
Kaya yan, tape na lang.
Duct tape, pare, duct tape.
Ito, par.
Hindi, noodles.
Kaya pa to ng kanin. Landi mo yung kanin, didikit
Kanin. Tapos
Noodles, boss.
niya.
lagyan ng ano.
Noodles.
<laughs> Ang inang ano eh.
Kaya to noodles, nakikita ko sa ano video.
Center mo, center mo.
Oo.
Noodles ginagamit din eh.
Tanong mo sa builder mo,
Tang ina.
Aray.
ni Moto Dick.
Di ba?
Tanong mo.
<laughs> Hindi scripted yun, nakakalaglag lang talaga nun.
Aray.
Nagulat lang din talaga kami.
Umiinom lang kami, oh.
Di ba? Oo. Sakit sa puso.
Ayoko na, putang ina nyo. Ayoko na uminom, masakit na sa tiyan.
Tukuran mo sa harap, pre. Par, yung orig pang nadali.
Grabe, sakit sa suso.
Uy, pa nadali.
Kung ano pa yung orig, yung pa nadali.
Oh, yun na mga motodik. Bawi na sa content. Oh, ay di happy-happy na naman. Isang content, 10 kaha na mabibili. <laughs> Hindi yun scripted ah. Pinakita ko na sa inyo kung paano nangyari yun. <laughs>
Hindi lang. Hindi, wala.
Gago, sakit.
Never, hindi naman.
Wala, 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 wala.
Hindi nadali.
Wala, wala.
May saka din.
Tukuran nyo dyan, pre. Malakas Par, napagalit ako.
Panggilid. Pati ako nagulat, eh, puta, napatayo.
Yan.
Yun na, saka palalagyan ng solusyon kapag ka nagkaroon na ng trahedya.
Yan. Alam na natin. Ganun talaga.
Ganun ang mga Pilipino.
Ganun talaga.
Yan ang mga Pinoy. Maliit ang tutoy.
Gago! Oh, madami na naman magtatanong kung bakit namimigay ako ng motor. Ito nga pala yung nilalaro ko, mga kamotodik. Napakadali lang maglaro nito. Habang nagla-live ako, pinapakita ko kung papaano ako nananalo sa laro na ito.
Last spin. Okay na to, guys. Grabe, laki ng panalo natin. 654.
Panalo tayo ng 654,000 dito, mga kamotodik. Comment section ko yung link, mga kamotodik. Magre-register ka lang dito. Lalagay mo phone number mo tsaka password mo, basic.
Sa mga gusto pumaldo, 1.3 million na sa Maya. Ito yung ginagamit ko pang cash out.
Comment section ko ang link.